Ako ngayon sa bahay ng pizza. Tara. Anong gagawin ta dito? Mangkain tayo ng pizza. Yun, yun, yun. Teka, yung, pi- yung pizza may elevator. Aba, guys. Aba, guys. Aba, guys. Saan ako pupunta? Uy, ito na si Bacon. Bacon ba ito or bacon? Ala, tumatalon tayo di. Patay! Dito naman tayo. Ay, nako, guys. Saan tayo katalon? Matay na agad. Ulit, ulit. Yan. Uy, salamat naman. Iya! Mm, yan na. Ang dak ang laki, guys. Uh, para mamatay na ako. Mag mga habol! Mga habol! Mga habol, guys. Guys, mga habol. Ah, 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 ah. Talon! Ew! Ala, guys. May pupo. Ah, ang patay na yan. Matay. Agad. Pupo. Hintay muna tayo. Yan na, yan na. Let, uh, uh. Yun. Yan dapat. Patay. Sabi ko yun dapat. Hindi yun. Ulit, ulit, ulit. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Yan. Maghinay. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang. Nawala. Huwag mamatay. So guys, ah, kilabot naman to. Ang guys, ang taas-taas ko ngayon. Uy, si Papa Pizzeria. Ay po. Um, yan natin guys. Uy, ang dami. Baka may sapot. Ya. Ya. Ah! Ang daming kamay. Dito, dito, dito. Oh, matay agad. Ba't ang laki? Ang laki ng ulo ya. Ulit, ulit. Ala. Hindi tayo matapos.
Bot.
Ball, Lord. Ah,
Um, ano guys, ay nako. So dito na tayo matatapos at maraming salamat sa inyo. Napataas ko pa. Subscribe na kayo at mag-like, comment, share o maganda ba. See ya!